So, lalo nga po pala, ngayon nga pala ay magpapa-adjust nga pala kami ni Mami. Ako nga lang pala, pero sinamahan niya ako. <laughs> Siyempre, sasakay ng tricycle, alangan naman maglakad dahil mainit. Mainit kasi, kaya kami nag-tricycle na. So, ayan o, syempre, pupunta tayo sa aking dentist. And alam niyo naman na ang aking dentist is My Dental Republic. Uy! Dyan lang yan sa Rizal, oh. Sa may Floraville Street. Uy! Ang ganda kasi dito kasi mababait dito yung mga dentist, yung mga ano dito, mga... Basta yung mga tao dito mababait, promise. I promise to you guys. Kaya kung gusto nyo magpabunot, magpa-brace, basta kahit anong gawin nyo sa ngipin nyo, dito na lang kayo. Tingnan nyo naman, pulidong-pulido yung gawain nila, oh. <laughs> Tapos nga pala, ay pumunta na nga pala kami sa market dahil meron kaming isang agenda nga na gagawin. So, ang gagawin nga pala <laughs> namin ay magtitingin ng gitara. Pero magtitingin kami, dyan na lang kami sa RJ. Uy, RJ, RJ, oh. De, titingin kami ng mga gitara dito. If may nakita kaming maganda, di bibili namin. Kung wala, eh di wala. <laughs> Pero tingnan nyo naman kasi, magaganda kasi yung mga gitara dito. Ayun, oh. So, syempre, hindi na nga pala kami pumunta o nagtingin dun sa mga tig-2K pababa. Kasi, sabi nga din ng seller, ay yung nagbabay dito, hindi din worth it yon kasi mabilis din masira. Kaya pumunta na lang kami sa ano, sa professional acoustic guitar. Uy! Grabe, pinul name pa talaga. Hindi, joke lang. Ano dito kasi, mahal yung, ano, yung mga professional acoustic guitar, pero worth it naman daw kasi magtatagal daw talaga yan. Makakapal daw mga kahoy niyan, ganun-ganon. So, ayan nga napili namin. Medyo mahal din naman. <laughs> Pero, tawag yan ano, investment. <laughs> Joke lang. De, syempre, dyan din kami matututo ni Kuya. Promise, hindi pa kami marunong ni Kuya niyan, ah. Hindi pa kami marunong niyan. Yung maggitara, wala talaga, hindi pa namin alam yan. Pero, naisipan ko lang din kasi bumili kasi baka kailanganin din namin sa MAPEH, sa music, di ba? Eh, tapos si Kuya, kung haranahin niyo, maghaharana siya, <laughs> ganon. Eh, nakakaano kasi, maganda kasi ganyan. Maganda may matututo kayong ganyan. Tsaka, tingnan nyo, may tinuturo nga pala sa amin. Dahil hindi ko na kailangan ng tuner sa ano, galing sa cellphone yung mga apps. Dahil meron na nga pala itong tuner mag-isa. So, built-in na nga pala yan.
So, pag nandito naman sa yung ilaw, pataas. So, mababa siya, itataas mo siya. Kailangan mag-green light lang yan. Yan.
Ah, ganun.
Yan, nakatono na yan. Yan, halimbawa yan, mataas yan, di ba?
Oo. So, ibaba.
Baba mo siya ng konti. Pero hindi naman kailangan na naka-green lang siya na steady. Basta nag-green po siya, ma'am, konting difference lang naman po yun. Kahit na gumalaw pong ganyan, ma'am, wala naman pong problema. Kasi gagalaw po talaga yun kasi, ma'am, depende po sa kung malakas po yung pag ano nyo. Tapos, ano, off mo siya.
<laughs> Hindi pa nga ako marunong kahit isa dyan eh.
Pagbanda ka, di ba?
Ano yun?
Oo, pwede.
Parang electric guitar din.
Oo. Kung halimbawa gusto mong tumugtog sa kalsada, yung ba mga ano ba nagbabasking?
<laughs>
Mga binibigyan ng tip, yung mga
Oo.
Ah.
Kaya nga, di ba?
gilid lang mo.
Oo.
Kasi kailangan mong ganito para marinig. Kasi kung wala kang amplifier, mahina siya.
Ah, ganda. Balang araw man.
O, yun.
Ah, ganun.
Yan po, ma'am.
Tingnan mo, ano yan? Saan kaya ito?
Ito yung volume, ma'am. Oo.
Ah, basta pag nakukonect na dyan, makukonekta dito.
Oo, basta may battery.
Oo.
Pag tinanggal mo yung battery, di siya tutunog.
Hindi, oo, hindi tutunog. Walang free battery yan.
Ah.
Wala po, ma'am.
Lakas, no?
Ang ganda. <laughs> Ay, ang ganda. Yan na lang.
Yun din kasi pinangihinayangan ko pag bibili ka ng mura.
Manis. Pero kahit isa wala pa akong alam dyan.
Marami.
Meron po siyang 1 year warranty, ma'am, no? Yung warranty po niya, ma'am, ang cover lang po natin, ma'am, yung mga kahoy. Kung halimbawang may umangat po dyan ng kusa.
Oo.
Yung strings po, ma'am, hindi po kasama.
Oh.
Pag 7 days replacement, ma'am, halimbawa, hindi po gumana yung ano niya, mga tuner niya, tapos may umangat po dyan ng hindi nababagsak. Ano po siya, ma'am? Balik niyo lang po rito, ma'am, papalitan po natin ng bago. Pero pag napatid po yung strings, ma'am, wala po.
Mm.
Hindi po siya strings.
Oo, alam ko naman. 500. Wala na tayong pangkain, walang iyak.
Magiging madamot. Eh, hindi. Kami naman ni Kuya yan eh. Baka si Kuya dalhin niya sa school.
Ano ba yan? 1, 2,
3. 6.
6. Lagot ka.
Ang lagot.
Wala tayong pangkain. Ay, pa-add na lang ng ano, dalawang battery.
Ay, sige po.
Thank you po. May dandan lang. Dandan.
Ginoo.
Ano, mag-jeep tayo?
Oo.
<laughs>
Patingin nga.
Eh, pakita mo, pakita mo muna.
Patingin nga.
Pakita mo. Pakita mo. Eh,
Ikaw ah.
ay, nasa RJ nga pala ako bumili dyan sa Market Mall. And worth it naman yan kasi first time ako bumili ng gitara. Tapos pagkatapos nga pala ay ano nga pala muna kami, mga merienda, ganun lang. Yan, so pagtapos uwi na rin naman kami. And then yan, nagpa-practice nga pala ako. Promise, wala pala talaga, wala pa akong alam dyan, pero pina-practice ko lahat ng mga chords dahil, di ba? Ganun talaga. Yung G, teka lang yung G. Yung G, oh. Uy, tas may tuner po. <laughs> So yun na, dito na lang. Bye-bye! Practice pa ako. Practice makes perfect. Ay!